Dahil sira ang aming rice cooker, ayan, pinapaayos ko nga dahil ano, malaki yung rice cooker na yan, yan ang gusto kong saingan. Kaya yung isa din, sira din, paayos ko.
Mga ano, washing machine, yung
Ang bilis nang niya guys na ayos, unting galaw lang, Diyos ko, ang bilis.
ano, yung dryer.
Mga ayos ka talaga no, unting galaw lang, pera na.
Ayun, pumapalo.
Oh, palo na.
Hmm, mayroon na. Na, ano, yun sa may adjuster niya.
<laughs> Ano lang, ano doon? Ah, doon sa adjustan.
Yun sa loob, yung,
Mm-mm. Kasi nanonood, nanonood ako sa Google eh. Ay, sa YouTube.
oh, yun oh, may ilaw.
Kaya lang, siyempre, kung di ka mag-aayos, mahirap galawin.
Oh, siyempre, di mo, di mo trabaho. Dapat pumupula yan. Ayun oh, pumula.
Mm.
Kunin mo ang kaldero. Painitan natin.
<laughs>
Nagkukok eh. Yun oh, pumula.
Oo, magkukusa yan sa warm.
Hmm, mamaya.
Kasi, nung last, nasunog nga. Tingnan mo yung kaldero, nasunog yung ano.
Dapat, pag,
Grabing itim ng tutong ay. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, hindi mo naman chinichika ako.
di ko mag,
Iba na pala ang ano ng...
dapat kung nagwa-warm, luto na, hindi.
Hindi eh. Hindi siya nagpatay. Dire-diretso ang pula.
Pula.
Nung last. Nung nakaraan, nag-warm naman siya.
Hmm, hilaw.
Hindi pa kulo. Tapos nung <laughs> sasaing ng asawa ko, tuloy-tuloy, hindi na bumababa. Hindi na siya nag-warm.
Hmm. Yan, pa-obserbahan natin yan.
Maganda kasi yan malaki.
Hmm.
Kahit dalawang kainan.
Isang, ki isang kilo yan eh.
Sobra pa.
Ayan nga eh. one point eight eh.
Eh, magsaing ko ng umaga, hindi na ako magsaing ng tanghali.
Oo.
Ayoko naman malit kasi isang kainan lang.
Sayang na naman.
Oo, sayang, di ba? Style ko kasi dito, dalawang kainan yung isang saing.
Ano, nagkukok ko. May takip to eh.
Mm.
Ayun yung takip.
<laughs>
Hindi mag-keep warm yan. Kasi nagpainit. Kumbaga yung iba kasi,
Ay, hindi magwa-warm yan?
hindi. Kasi tubig init lang yan eh. Kumbaga yung iba, magluto, magtinula.
Oo.
Magtinula.
Oo.
Siyempre, sa sobrang init, i-keep warm yan.
Pipindutin uli hanggang tutukuran nila ng kutsara para tuloy-tuloy ang init.
Oh.
Paul yun. Kasi hindi naman pang ano yan eh.
Luto ng ano.
Pang sinaing lang yan eh. Kasi kung luto na yan, kaya nga may butas to, sisingaw yan. Hindi yan aapaw dito.
Hindi, minsan nagluto ko sinigang eh.
Ay, Paul yun.
Namatay.
Paul yun.
Hindi, namamatay siya. Tapos, pindutin ko ulit.
Oo, oh, yun.
<laughs> Diyan, yun sa maliit yun.
Bawal ang tinula dito. Ano man, sinaing lang. Kahit na sinaksak mo lang.
Mm-mm. Mm.
Kahit hanggang bukas hindi mo patayin, puro keep, keep warm lang yon.
Mm-mm. Mm.
Iniinit lang. Ayan o, umiinit o.
Yung doon sa maliit, paano naubusan kaming gas bigla? Ah, nagluto ko doon.
Mm. Tinula, sinigang. Eh, yun nga ang ginawa ng iba. Tututukuran nila. Siyempre, sub- sa sobrang init, magwa-warm yun.
Hindi, hindi, hindi ko siya tinutukuran. Noon ko lang siya ulit.
Yun. Niwala kayo.
Ay, ba yun?
Kasi ito, pang sinaing lang. Kaya nga may butas para pagka ano, hindi siya apaw.
Kaya nga, no. Pasaway eh, walang pambili agad ng gas eh.
Sisingaw. Ayan talaga. Kahoy.
Wala, itim din yung kaldero. <laughs>
Ng steel wool.
Ay, naku po.
Walang gawain, day. Yan o, minute. Hindi magwa-warm yan.
Init lang.
Kukulo yan ang kukulo. Ayan o.
Mm-mm.
Mm.
O, yun.
Diba? Kumulo na o.
Bakit nung nagluto ako ng ano, nagwa-warm naman?
Hindi magwa-warm yan kung ang sinaing hibas na.
<laughs>
Magwa-warm yan. Ayan o.
Mm-mm.
Diba nagdilaw?
Okay na yan.
Okay na yan.
Putik na yan.
Ayan o. Oh.
<laughs> Kasaglit lang talaga ako nung pinanood ko sa YouTube.
Siyempre, trabaho ko yan eh.
Mm-mm.
Oh. Ayan o, kumulo.
Sige, okay na.
Siyempre, may init pa.
O, magkano naman yun?
one fifty. Ikaw talaga. May warranty ka naman. Pagka ginagawa, magka-diferensya.